Hello mga kaibigan, welcome po ulit. Magandang araw sa inyo. Tayo'y makikisali na sa babag. <laughs> Di ba? Makikisali na tayo sa gulo dito sa pagpapabagsak kay Pulong Duterte. <laughs> So ayan, maraming DDS kasi galit na galit dun sa mga videos na napapanood ko sa Facebook, sa YouTube. Galit na galit sila mga kaibigan. AI lang daw po yung video na yon. Di ba? So pagkukumpare natin ha, tingnan natin kung AI nga ba talaga, ano yung makukuha nating ebidensya na talagang yan ay si Pulong. Kasi marami kasi nagko-comment lang, eh alam mo yun, wala man lang pinapakita nga parang pagkukumparahan. Basta nagko-comment sila at sinasabi nga lang si Pulong. And then ayaw naman maniwala ng mga DDS. <laughs> Di ba? So dito sa vlog natin, tingnan natin kung ano yung mga nakuha lang natin na ebidensya online para masabi natin na si Pulong talaga yan mga kaibigan. Okay? So panoorin natin ang video at iisa-isahin natin yung mga points kung bakit yan ay si Pulong Duterte. Ha? Tingnan natin mga kaibigan.
For the first time, media shy Paolo Pulong Duterte, the eldest son of President-elect Rody Duterte,
Ayun mga kaibigan ha. Kung makikita nyo dito sa video na to, si Pulong Duterte ay naka-black. Di ba? Naka-black siya. So bata pa yung anak niya dito mga kaibigan at malaki na yan ngayon. Yung batang yan, matagal na itong video na to. Naka-black siya na shirt. Then tingnan natin yung video ngayon kung ano bang meron dyan. Oh, ayan si Duterte, si Pulong. Nilagyan ko ng naka-side view siya mga kaibigan para tayo may pagbasihan. Di ba? Mahirap wala tayong pagkukumparahan eh habang pinapanood yung video. Yan, oh. Yun. Oh, kita nyo mga kaibigan, mang-uunday na siya ng saksak. Yan, oh, kita nyo? <laughs> Hindi si Pulong yan. Kita nyo na lang mga kaibigan yung kontur ng baba. Oh, ang laki ng baba kasi ni Pulong. Mana doon sa kanyang, kumbaga parang malapad siya na hindi naman tilos. Hindi naman na sabihin natin na square. Basta mataba lang siya yung baba niya. O yan, o, kita nyo. Yan yung ano niya. Itsura niya pag naka-side view. O, ito rin yung itsura ng tao pag naka-side view. Yung nasa video. Diba? Yung buhok, ganun din. <laughs> Oh. At isa ko nga ipapapansin sa inyo dito, naka-black na polo na Fred Perry mga kaibigan. At papakita natin na yan ay mahilig isuot ni Pulong.
Oh, signature niya yung black. Napakahilig niya magsuot ng black, mga kaibigan. Ayan na, kita nyo yung side view nitong picture at yung video. Oh, galaw natin ng konti. Yan, oh. Ito pa yung postura ni Pulong Duterte, mga kaibigan. Ganyan talaga yung postura niya. Alam mo yun, medyo parang S na in-stretch. Ganyan talaga yung postura niya. Mamaya makikita natin yan. Tingnan nyo. Adjust natin yung video. Ayan. Oh, yung ulo, yung buhok. Dito binubugbog yung ano eh, yung lalaki. So kita nyo yung kamay ni Pulong nasa likod. Diba? Ugali din niya yan na ang kamay niya inilalagay niya sa likod, mga kaibigan. <laughs> Oh, unti-unti binubugbog niya, binubuli niya, mga kaibigan. Inuuntog niya yan eh. Ayaw ko lang i-play para mabilisan na. Inuuntog niya yung lalaki. Ayan. Oh, kita niyo, mga kaibigan. Hindi ba si Pulong yan? Si Pulong Duterte yan, mga kaibigan. Ganyan na yung hairdo niya ngayon. Yung hairdo niya noon nung may Senate hearing kay Trillanes, malago yung buhok niya. 'Di ba? May highlights na orange. Ngayon iba na yung ano na eh, parang white, white na, ganun, medyo black. Pero yung buhok, saka yung tenga, mga kaibigan, pareho. Saka yung side view. O yan oh, kitang-kita nyo yung noo. 'Di ba? Saka yung laki ng tenga. Oh, kita nyo yung side ng tenga na medyo parang yung pinakalambi ng tenga. Oh, siya yan, mga kaibigan. Saka yung patilya niya. Kasi nagbago na nga siya ng hairdo. Oh, yan. Oh, kita nyo ha. Pupunta pa tayo sa bagong ebidensya, mga kaibigan. Ito, yung sinasabi ko. Mahilig talaga siya sa black na color na mga sinusuot na shirt. Ito ay Fred Perry na may orange na stripe, black. Oh, nung nasa Senate siya, ito yung sinasabi ko kanina na iba yung hairdo niya. Oh, iba yung kulay ng buhok, pero yung suot niya black din. Signature niya talaga yung black. <laughs> Oh, yan. Mahilig siya makipag-usap, behavior niya, ilagay ang kamay sa likod. Gaya nung nandito, mga kaibigan. Ayan, no. Nasa likod yung kanyang braso. May hawak na kutsilyo. <laughs> Papatay ng tao, mga kaibigan. Ayan. Kamay nasa likod at talagang huling-huli na si Pulong Duterte. Ayan. Ito na yung nakasuot siya ng Fred Perry na may white stripe. Kagaya po nung nandito sa video. Yan. O, kita niyo, mga kaibigan.
Huling-huli, kitang-kita na talagang yan ay si Pulong Duterte. Oh. Ano pa makikita nating ebidensya? Yan, oh, mahilig talaga sila sa itim. Diba? Yan, naka-orange na kuwelyo pero black pa rin yan mga kaibigan. Dito, lumang kuha, bata pa siya, mataba pa. Oh, black pa din. Black pa rin to mga kaibigan. Oh, ito yung sinasabi ko na postura ni Pulong. Kitang-kita, makikita natin dito sa video yung kanyang buhok. Ayun, oh, kita niyo mga kaibigan yung kanyang buhok. Oh, yan yung buhok ng lalaki dito. Eto mga kaibigan, yan, oh, yan yun. Diba? Kuhang-kuha ni Pulong. Oh, tuloy natin yung kanyang pagsayaw. Yun oh, pareho-pareho ng buhok <laughs> mga kaibigan. Tatanggi, ano? Itatanggi niyo pa yan mga DDS. Oh, saka yung postura ni Pulong na parang ganito nga, ayan oh. Parang naka-stretch na S siya. Oh, postura niya yan. Ito, postura niya yan mga kaibigan. Ganyan yung kanyang tindig. Hindi tuwid, medyo naka-S ng konti. Yan ang kanyang postura. Ito, nakatalikod pa. Nasa likod yung kamay. Oh, black pa rin ang kanyang jacket. Dito, lumang kuha. Black pa rin mga kaibigan. Okay. Matindi na yung ating ebidensya na yan ay si Pulong. Wala na kayo maitatanggi dyan mga DDS. Kasi nga, ito ay matibay ng ebidensya laban sa kanila na sila ay mga violenteng tao talaga. Ayan o, wala nang ano dyan, makakatakas dyan mga kaibigan. Talagang ang mga Duterte po ay dapat nang matanggal na sa politika. Huwag nang bigyan niya ng pag-asang makapasok pa. Kaya kayo mga DDS, kung ang hanap nyo ay mapabuti ang Pilipinas, ay huwag nyong iboto yan. <laughs> Di ba? Kayo ay huwag na magbulag-bulagan, huwag na kayo magtanga-tangahan, huwag na kayo magbingay-bingayan. Oh, si Pulong Duterte yung mananaksak. Di ba? Wala nang ibang katulad ang itsura ng mukhang yan nasa video kundi si Pulong Duterte lang. Di ba? Oh, ang liwa-liwanag eh. Saka yung tindig niya, oh. At least nagpakita tayo ng proof na yan ay si Pulong. Ngayon, magpakita kayo ng proof na si BBM yung nasa polvoron. <laughs> Oh. Ayan o, kita nyo ang tindig ni Pulong, medyo naka-S siya. Oh. Oh, di ba? Magpakita kayo ng proof na si BBM naman yung polvoron. Matagal na matagal na yon. Ang kailangan lang talaga namin, proof.
na yun ay si BBM. Kagaya ng ginagawa natin dito na nagbibigay tayo ng comparison kung paano nga natin mapapatunayan na ang isang tao na itong gumawa ng nakakasabihin natin ano tawag doon? Di ba? Nakakatakot na pagkatao ito. Kaya wala na tayong pwedeng masabi kundi alisin ang mga Duterte sa politika. Di ba? Wala na silang lusot dito mga kaibigan na sila ay mga lahing barbaro. Oh. Sila ay mga lahing mga malupit, mapanupil, di ba? Oh, akala nyo bait-baitan niya mga yan. Akala mo mga simpleng tao yan, napakayayaman ng mga yan. Nagpayaman na yan sa politika. Oh. Kita nyo naman ang binigay natin examples, di ba? Puro siya naka-block. Ayan lang mga kaibigan, ganyan lang. Si Pulong Duterte yan, wala na tayong duda. Kundi ay ang atin lang hihilingin, edi magbago na kayo mga DDS. <laughs> Oh. Wala na kayong pag-asa sa politika. Hindi na kayo mananalo. Oh, may chance ang manalo si Pulong mga kaibigan. May chance. Pero kung napalabas itong video na ito ng mga 3 buwan pa, eh wala na po. Talagang hindi na mananalo si Pulong pagka-congressman. Diba? Malamang itong mayor matalo si Baste Duterte. Tingin ko lang mga kaibigan, matatalo yan. Si Digong mga kaibigan, matatalo yan. Ewan ko lang ha. Di natin alam. Oh, bakit siya matatalo? Kasi nga nasa Hague siya. <laughs> Yun lang ang sa akin mga kaibigan na matatalo siya doon, hindi sa boto. Kung hindi, nakakulong siya mga kaibigan. Walang magmamanage sa Davao kundi yung kanyang makakalaban. Yun lang ang paraan para ang Davao ay magkaroon ng manager, magkaroon ng mayor. Yun ang siguradong gagawin ng Comelec dyan. Ilalagay po si Nograles bilang mayor. Kaya hindi maaaring maupo si Duterte. Diba? Yan na lang po ang ating masasabi. So hanggang dito lang mga kaibigan. Maraming salamat sa panonood. Kayong mga DDS, magbago na kayo. <laughs> Ayokong balasubasin tong pakikipag-usap ko sa inyo mga DDS na kayo ay magbago. Ayokong gawing katatawanan. Pero gusto kong gawing ano eh. Diba? Kaya kong gawin yung maging tarantado, usapang gaguhan tong pagbablog ko. Kaya lang, hindi ako, alam mo yon, hindi ako kampante na magsalita ng parang walang, kahit kaunting ebidensya, ngaw-ngaw lang na ngaw-ngaw. So, sa akin lang, magbago na kayo mga DDS. Gamitin niyo naman ng konti yung inyong kukote. Yan lang naman hinihiling namin sa inyo para alis.
ano eh, para alam mo yun, magkaroon tayo ng konting katahimikan, kapayapaan dito sa Pilipinas, di ba? Hindi natin kasalanan na si Pulong ay nagkaganyan, di ba? Bago lang yan, 2025, hindi natin kasalanan yan, hindi nyo kasalanan yan, wala may gusto niyan, si Pulong ang may gusto niyan. So, nakikita nyo ngayon na dapat ay panagutan niya kung sino man yung nagkaso sa kanya niyan. Huwag niya dadaanin sa kapangyarihan. Okay, hanggang dito lang mga kaibigan. Maraming salamat. God bless po sa inyong lahat.